Yan oh. <laughs> Good morning guys. Yan, part four namin ni Bunso ngayon. Yan. Today is another day, is Tuesday. First day ng kanyang trabaho ngayon. Yon. Sa episode namin ngayon ay <laughs> unang araw ng kanyang pagpasok sa trabaho. Yon. Uh, episode four. Congrats anak. <laughs> Ito ang unang araw na pagbabago sa kanyang buhay. First journey. Unang araw sa pagpasok sa trabaho. Mula sa kanyang <laughs> yan na. Pagbutihin mo anak. Yan. <laughs> Diba? May trabaho na siya. Yan. <laughs> Hindi na siya pakainin. Siya na na magpapakain. Okay guys, so parang kailan lang. Ito yung bunso kong anak si Elnie na magtatrabaho na sa araw na to. Kaya ang gagawin ng papa, hatid sundo. Ayun, isundo. Hatid ko muna siya ngayon sa kanyang trabaho. So alas otso yung kanyang pasok at uh, alas alas diyes ang kanyang pasok, alas otso kuwarenta pa lang. So maaga pa kami ngayon. So yan guys, uh, marami pa kaming i-update namin kayo sa inyo sa pamamagitan ni Bunso sa kanyang pagpasok. Hanggang sa <laughs> yan, makaunang sahod siya soon. <laughs> Yan, update ko kayo hanggang sa unang sahod niya. Tapos na itong video. Ayun, uh, maraming salamat sa mga dumating ang sa ating bahay na mga followers. Ayun, five thousand followers na tayo. Ayun, maraming salamat. Parang kailan lang, five thousand followers na kami ni Elnie. Ayun, maraming nanood dun sa video namin ha. Episode one, episode two, episode three, hanggang ito, episode four. Sana supportahan niyo itong video namin hanggang sa matapos at makapagsweldo siya. I-update namin kayo sa kanyang uh, pagpasok. Yun. Shout out sa Alorica Company. Yan. Papasok na si Elnie dyan ngayon. Okay, diretso tayo sa video. Bye-bye. So yun guys, at uh, alas siyete na ng gabi at uh, nandito tayo ngayon sa building kung saan nagtatrabaho si Bunso. Yan, at uh, alas siyete na ng gabi. Ayun. Susunduin ko na siya. Oras na na sundo. At uh, yun. Tara, samahan niyo ako. <laughs> Susunduin natin yan si Bunso. First day niya ngayon eh. Unang araw niya pumasok, kaya tanungin natin mamaya kung anong nangyari sa first day niya ngayon. Sige guys, samahan niyo ako.
So yan guys, papasok tayo dito sa kanilang building. At uh, pababa na raw siya. Nag-text siya, pababa na raw siya. Sabi niya, done na raw siya, done. Antayin natin dito sa kanyang uh, office. Dito yan lumalabas. Ayan na. Ito yung building nila. Yan, malapit na yung pagkainan. Araw-araw, nandito na ako araw-araw. <laughs> Maghahapon. Kasi susunduin natin araw-araw yan eh. Kaya bago. Bago lang kasi yan dito sa Maynila. Ay, bago. Ibig sabihin, uh, hindi pa sanay mag gala-gala kasi yan dito sa Maynila. Kaya kailangan pa ng kailangan pa ng gabay talaga ng magulang. Kasi nga pagdating doon sa mga kalsada, sakayan, isa na rin yan yung ano, hassle traffic kasi grabe talaga ang traffic. Kaya kailangan din talagang ihatid sundo. Although naman na <laughs> kahit di na ako mag full time sa ano, uh, pagbiyahe, may hatid sundo ko lang sila. Okay na sa akin. Eh, may katuwang na akong magbayad sa kay Ito. So, kukunan ko na lang ng standby-standby muna tayo rin. Wala pa siya, bababa pa lang niya. Galing pa lang namin. Kaya, hintayin natin. Ayan na siya. Yan ang mga dabarkads niya. Bye-bye.
Kumusta?
Okay lang.
Oh, <laughs> legit na.
Ang init.
Okay, so.
Huwag mo na ipakita yan.
Okay na.
Kanina ka pa?
Uh, kanina pa ako rito eh.
Kanina?
Kanina pa ako.
Ha?
Siyempre, ayaw ko malit eh. Sa customer ko eh. <laughs> Baka hindi ako sweldohan kapag malit ako lagi. So, gamitin mo to. Ah, di ba? Ganda-ganda ng trabahador ko na yan. <laughs> Feeling na feeling na talaga office girl, oh. <laughs> Feel na feel, oh. <laughs> Uh, anong anong feeling na nagtatrabaho?
Stressful.
<laughs> Mahirap na masarap. Mahirap sa ngayon, wala pa sweldo. Pag sahod yan, nandun na yung sarap. Ayan, ayan guys. At yun na nga.